How many personnel uh, operate that one? How many people?
Uh, totally fifty-five labor.
fifty-five laborers, yeah.
Yes.
All in all.
Yes.
Yes, two truck.
For the rail, two trucks.
Dito tayo sa tapat na ito ng Santa Rosa.
Very nice.
So we it's very fast. The, the other project is now six days, but our project three days. Very fast.
How long is the slab? The one that you put here? If you're using the launching uh,
The, those is these are the one span, the forty meter, the sixteen, forty.
forty, okay. I want to announce to the public, simultaneous po ang paggigiba ng mga istasyon ng P N R. Sampo po to all the way from Santa Mesa. At bakit importante po to? Kung mapapansin nyo po, bungi po yung viaduct natin. At uh, ito lang ang isang paraan para matutuloy na po natin ang ating proyekto. At hindi rin po natin magagawa to kapag walang tulong ang lokal na pamahalaan. Kasi po, usually sa mga ganitong proyekto, bakit po naantala to? Una, kapag hindi po tayo nagipag-coordinate sa local government. Kasi may mga kasama po ito mga I S F. At ang makakatulong lang po sa atin ay local government. Kaya dito po si Mayor Ahayin, laking pasasalamat po ng D O T R at P N R. Pag matatapos po to, ang tansya po ng D O T R at ng P N R, ang makikinabang po dito ay uh, mga eight hundred thousand na mga commuters. Malaking tulong po to.
Pag natapos nating ma-demolish itong mga lumang stasyon natin, yan yung mag-uudyok na mag-umpisa na nating itayo yung mga bagong stasyon natin para dito sa ating North-South Commuter Rail. Itong Alabang Station natin, uh, isa to sa dalawang Airport Express Station natin. Anong ibig sabihin nun? Ito pong North-South Commuter Rail natin, ito po ay tatakbo mula Clark Airport uh, sa norte hanggang Calamba. Uh, meron po yang thirty-five stations, pero out of that thirty-five stations po, meron pong dalawang stasyon, isa po sa Makati, pangalawa po dito sa Alabang, doon lang po hihinto yung tinatawag nating Airport Express Service. So uh, in the future po, kung uh, tayo naghahanap for example ng flight, uh, pwedeng-pwede na po within one hour fifteen minutes, punta ka po dito sa Alabang Airport Express Station, dire-diretso ka po, titigil ka lang sa Makati, next stop mo na po ay uh, sa Clark Airport na po natin.
Sa pagpili ng uh, Alabang bilang isa sa mga stops ng uh, Airport Express, it, it adds value to the city. At yung efforts namin na Uh, maging uh, investment hub ang aming lungsod ay mas mala- malaki ang chances, no, na ma- makamit namin dahil dito. Kaya kami talaga nagpapasalamat.
Dito po sa P N R Bicutan Station, today po ang official start natin ng demolition activities. Uh, ginagawa po natin ito para ma-deliver ang kinakailangang right-of-way ng ating contractor para makapagsimula na po sila ng permanent works uh, para po dito sa Bicutan Station. Kung saan po tayo ngayon, itong P N R Bicutan Station, dito rin po itatayo ang Bicutan Station, hindi lamang po ng North-South Commuter Rail or N S C R, uh, dito rin po dadaan ang mga tren ng, uh, ng kauna-unahang subway sa Pilipinas.